Guys, good evening. Uh, gusto ko lang ipakita sa inyo yung view sa labas ng aming building. Kasi maganda ngayon. So, parang ang after ng ano, ng malakas na ulan, ngayon ang ganda na ng ano, ng tanawin ba. Tingnan nyo guys, sa labas. So ayan na guys, ang tanawin sa labas. Ayan, mayroon pang sunset na natitira. So, ayan guys. Diba? Medyo maliwanag pa dito yung ano, yung alas siyete. Pero pa ano na rin ba? Padilim na rin. So ayan guys, oh, tingnan nyo guys, may sunset kasi. May sunset pa ba? Doon, oh, ayun. Ang ganda niya. So ayun, sa baba may ano, may pool, swimming pool ba? So ayan. Yan lang guys, gusto ko lang share, pakita sa inyo yung magandang tanawin sa labas ng aming building. Thank you for watching. Bye-bye. See you in our next vlog.